At yun na nga mga Harabas Nars. Ayun. Panibagong vlog. Dito po tayo sa massage Center. Magpapamasahe tayo ngayon. Kasi sobrang stress na tayo ng mga ilang araw. Ayan. Samahan niyo po ako sa panibagong vlog natin. Samahan niyo po mag-enjoy at mag-relax. Ayos. Shoutout po pala sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Newly subscriber po natin. Nung isang araw, 505 lang tayo. Nung pagbukas ko kanina, 511 na tayo mga Harabas Nars. So, ayun. Please like and share, subscribe lang po. Sana po tulungan niyo pong palaki yung munting channel natin. So, yun. Shout sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Ayos.
Ma'am, additional 15 pesos po kami sa disposable dish.
Okay na po, sir.
Okay na po, ma'am. Iyon mga Harabas Nars. Ayun, no. Papamasahe tayo ngayon. Wala itong ano ah. Walang happy ending. Saktong massage lang.
Ay, sorry, sir, ulit.
Yun nga mga nakakatakot naman dito mga Harabas Nars. Tugtog pa, yun, no? Pero kailangan natin i-pamper yung sarili natin. So, yun. Samahan niyo ako parang relax ng sarili. At alisin ang mga sakit-sakit sa katawan. Inaantay na lang natin yung Diba? Bakit lalaki? Lalaki yung massage sa akin. Lalaki yung dumaan eh. Try tayo dyan. Pero sige lang. Mahalaga ay ano, makarelax tayo. Mawala yung sakit ng katawan natin. Iyon ang Harabas Nars.
Okay lang, ma'am.
Panalo. Enjoy. Peace. Iyon, mga Harabas Nars. Simula na tayong masahe. Ayun na, mga Harabas Nars, natapos na yung vlog natin. Ayos, solve na solve. So, maraming maraming salamat po sa sumama sa akin at sinamahan niyo po ako ngayon sa vlog natin, sa massage. So, thank you po. Salamat po. Please like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po. Ingat and God bless. Ayos.